Magawa lang yung bahay ko. Tsaka yung konting tulong. Yun lang.
Dito ata. Lakarin na lang natin, bro.
Ha?
Hindi ata.
Lakadin natin yan? Yan, so, nandun siya sa kami. Ang bahay. So, hello po mga kalingap. Ayan, panibagong araw, panibagong paglingap naman po sa mga nangangailangan po. Siyempre, yun, maulan po ngayong araw guys, sobrang ulan. Ayan po. Pero guys, sinamahan tayo, may nagsama sa atin guys. Isang leading man na may future guys, ang kanilang tandem na pwede maging Rob Jack the Second.
Okay lang po.
Rob Jack the Second guys. Halika na dito. <laughs> Guys.
Ayos. Hello po.
Eh, grabe ang leading man guys.
<laughs> Sabi guys, rain or shine po.
Grabe. Renovation tayo ngayon.
Yun.
Ayan, nirefer sa atin ay si nanay na aking katrabaho.
Sino nag-refer sa'yo?
Katrabaho bro. Katrabaho ko do sa hospital. Kaya yun, napaka bait din ni Ma'am Juby.
Oh.
Ayan, shoutout po sa iyo. And ngayon sa pupunta natin si ano, Nanay Linda.
Ah. Mukhang deserving naman pong ano, matulungan ni Nanay Linda.
Okay. Sobra.
Kasi nakita po namin sa itsura ng kalagayan.
Picture, di ba? Yung picture. Yung ano yung, oo.
Picture pa lang, tas sa personal parang mas malala yung ano, kalagayan ng ano, bahay nila.
Oo. Grabe. Punta na natin bro.
Ano po, punta natin.
Tao po.
Ah, ito nga. Ito na.
Oo.
Yun, nahanap na. Nasaan na yung ano?
Huh?
Yung picture mo.
Papel?
Tawag ka.
Ito.
Ay, sakto nga.
Ayo.
So guys, eh.
Ganyan nga. Oo nga, ito nga.
Grabe. Kay Kuya Bal.
Hello po, Nay.
Okay lang na
Dili aso!
Okay lang po, Nay, magpasok po.
Nay, okay lang mag-vlog sa inyo.
Opo.
Nirefer po kayo si kayo ni ano, ni Ma'am Juby. Kilala niyo po yun? Ni Ma'am Juby?
Si Joby.
Chavez.
Oo.
Kilala niyo po yun? Katrabaho ko po siya sa provincial. Ano po ay?
Ay, yung si asawa ni Kagawad.
Yan, ni Kagawad po.
Wala na kaming maikukuan din sa aming bahay at alam mo, pareho na kaming matanda.
Maulan.
Nasaan po asawa niyo, Nay?
Ito, ding bangon na nga.
Hindi po kanya po.
Ito bahay ito ng anak ko.
Okay lang po, Nay?
Yung talagang bahay namin ay ito babagsak na rin, oh.
Ay, grabe.
Oo, ngiwi na nga, oh.
Oo. Alis, naanay na rin.
Kaya, humingi ako ng tulong kay Kagawad.
Inaanay na rin, bro.
Oh, kaya pala sabi ko ay ano, grabe karapat dapat nito guys matulungan.
Delikado din.
Kasi nanay. Nanay Erlinda po ano?
Mm.
Kalingap po kami, si JJ po.
Okay lang po.
Tapos, ito po talaga yung bahay niyo, Nay.
Oo, yun talagang bahay ko.
Grabe oh.
Tabingin na, oh. Yung bubong pa lang kita na yung loob.
Butas-butas na talaga eh.
Oo. Ayan, oh. Pasukin natin ng mas makita. Ay, grabe, bro. Ayun, oh. Ano na talaga, bro. Bulok na.
Bulok na talaga.
Ayun, oh. May ano na, oh. Parang mushroom na ba? Tawag.
Uling, uling. Ano tawag ito? Bahay pa ba to guys? Mga kalingap.
Ayun, oh, grabe, oh. Nag-aano na.
Yan naman po. Parang maging unti na lang giba na to.
Grabe, dito natulog si nanay. Ayun, paa mo.
Grabe. Grabe to guys.
Kung ako dito, parang may depress na ako dito, bro.
Sobra. Ano? May dingding, pero butas-butas.
Mag-isa lang pati ata dito si nanay. Grabe.
Binagyo yan, nagkaganyan na.
Oh.
Ah, okay.
Eh, wala naman tumutulong sa amin.
Ilang taon na po kayo, Nay?
Ano taon na po?
80.
80?
Ito lang ko, Nay.
Opo.
Parang ano, parang 65 lang.
Pero tuwid pa rin.
<laughs>
Tuwid pa ang ano tayo.
Parang 65 lang. Parang
Maganda pa ang
Hindi.
65 lang, Nay.
posture.
Si tatay po, ilang taon na po?
Hindi. Nagtutungkod na talaga ako.
Oh.
Ito, 72.
Grabe, parang ano lang.
Grabe.
68.
Ang trabaho niya, nag-uuling.
Ano pong sikreto niyo, Nay? Parang ano.
<laughs> Ikaw naman eh.
<laughs>
Nagtutungkod na talaga ako kasi na-stroke ako. Na-aksidente, na-stroke. Dalawang beses ako na-stroke.
Na-stroke na kayo, Nay. Grabe.
Buti nga umabot pa ako ng 80. Noong September, nag-80.
September ano po ikaw, Nay?
27.
Ano na ano, nagkakaabalahan niyo po sa buhay niyo ngayon?
Ay, ngayon wala. Dati, namamasukan ako sa katulong sa Maynila noon. Ay, nung nag-70 na ako, Umuwi na ako dito.
Grabe.
Opo.
Tapos ganun na nga.
Namamasukan pala kayo ni sa Maynila.
Oo, at wala naman akong alam na trabaho ako'y mahinga.
Ah.
Eh,
Hinanga po kata na upo muna po kayo.
Sige po.
Okay lang naman po.
Talaga naman hindi ako nakakatagal nakatayo eh. Kasi itong mga ganito ko, kuha na masakit.
Oo. Masakit na, Nay.
Ilan po na yung anak niyo po?
Iisa lang ang anak ko.
Ay, isa lang po anak nyo?
Ah, saan po?
Sutil pa na sa Maynila,
Nasaan po anak nyo?
Ah,
nagtatrabaho din yun at may mga anak din siya. Ayun ay hiwalay sa asawa.
may pamilya na po. Opo.
Kaya pala.
Komplikado din.
Eh, ito, bahay niya. Sabi nanay, dito ka muna tumira. At yung bahay na yun, hindi naman matitirhan na.
Grabe yung bahay nila, oh.
Opo.
Yung bagyo na malakas-lakas, wasak na ito. Kaya nga nung bumagyo, naglikas kami noon sa school.
Oo.
Kasi baka bumagsak yan. Eh di, wala. Wala na kayo matulugan.
Parang ito na lang yung nagdadala eh, yung semento.
Semento na lang eh. Yan yung pundasyon eh.
Oo, ay yung simento naman, marupok na rin.
Marupok na nga din po. Grabe. Kung may kahilingan kayo, Nay, ngayong bagong taon, ano po yun at bakit? May mga, ano po kayo, may mga gusto pong mangyari pa kayo sa buhay niyo?
Eh, ang gusto ko magawa yung bahay ko.
Hmm.
At saka yung mga financial lang na yung para sa... <laughs>
Ay, naiyak si Nay.
Ikabubuhay namin at matanda na baga kami pareho. Hindi na, yan, katulad niyan, inuubo na naman at galing nga sa naulanan.
Ang bihira.
Kuminsan nga, wala na akong pambili ng gamot ko sa high blood. High blood kasi ako eh.
Tinitiis niyo na lang po.
Mm-mm. Minsan pumupunta naman ako ng diet pag may ay, ng baso, may pera ako. Nanghingi ako doon sa center.
Ang ba, ano po, libre lang naman po yung gamot niyo, ano?
Oo, kuminsan naman, pag wala akong pera, hindi ako makakarating doon.
Hmm. Pero malayo,
Kasi
Malayo pa rin ang baso.
oh, malayo ang sentro ng baso dito.
malayo.
Malayo talaga.
Malayo pa rin.
Eh dito naman ang center dito. Wala din naman, bibigyan ka ng gamot. Ang baba pa ng dosage. Ma, hindi naman kaya ng kuwan ko, ang high blood.
Ano po ba ang gamot niyo, Nay? Losartan?
Yung kuwan, losartan at saka
Amlodipine? Amlodipine?
amlodipine.
Buti nurse yung ano po.
<clears throat> Tsaka yung sa ubo, vitamins.
Nurse.
Okay. Ilang milligram po ba ang losartan niyo? 100 na? O 50 lang?
50 lang.
50 lang po.
Sa araw-araw niyo, Nay, na ano, magkano pong kinikita ni tatay? Sa araw-araw.
Naku, ito nga, isang buwan na naka-stack at katulad umuulan, hindi makapag-uling.
Kaya nga po eh.
Uling.
Uling ang negosyo nila.
Uling lang ang trabaho niya. Nakahango naman siya kuminsan ng 3, 4, ganun. Kasi mahina na nga. Kuminsan nga, halos kalahating buwan nag-uuling yun lang ang makukuha niya. Ay mahina na eh.
Sobrang hirap nito.
Ito lang po na yung ano nyo po, CR. Yung tela lang po eh.
Oo.
CR.
CR, eh, nagiba na kasi din yun eh. Nagiba ng bagyo. May bahay-bahay yun. Eh, nagbagyo baga, panay ang bagyo. Ayun, eh, nagiba. Kaya ganun, ginawa namin, sabi ko gawin mo yung CR at wala tayong CR. Pinatabingan ko na lang ng kwan. At least may kwan naman, may CR, may ball naman.
Opo.
Pero walang bubong.
Kaso walang bubong. <laughs> Walang bubong.
Walang bubong kaya kailangan bago ka tatay, yung walang ulan.
Maulan pa naman po.
Oo nga, Diyos ko, kaya nga hindi lang kapag trabaho, buti na lang nung nag-pay out kami ng senior, nakabili man ako ng 10 kilong bigas, awa ng Diyos, hanggang ngayon, kaunti na nga lang. Mauubos na, lalo naman pambili at matagal pa ang senior, mga Abril pa ata.
Naku, tagal pa no.
Yun lang naman ang ikabubuhay namin. <clears throat> Yung bagong taon nga, hinatira na lang ako ng mga kapitbahay namin ng panghanda namin. Ay, oo, hindi naman ako makapagkuhan at wala kaming pambili.
Tiyagaan na lang.
Walang pera po. Kumusta po ang ano niyo po dito?
Walang pera.
Bagong taon.
Yun na nga, binigyan lang ako nung kaibigan ko ng ano, pansit, tinapay, kung ano-ano. Tapos doon naman sa kabila, may spaghetti, may tinapay. Yun, ang mga binigay nila sa akin. Hindi na kami nagluto.
Sino po yung kasama niyo po dito na bata?
Yung aking isang binatilyo, yun lang.
Apo niyo po.
Oo.
Buti naman po may kasama po kayo na ano.
Oo.
Hindi lang kayong dalawa ni tatay. Eh, mahirap eh. Sa sitwasyon niyo pa lang po, ano eh, bahay niyo pa nga lang eh.
Wala na po kayo na ditong malapit na kamag-anak dito sa...
Ako'y taga Bisa, Mindanao ako.
Ah, Mindanao.
Ano na po kayo?
Si tatay po, taga
Taga Panganiban naman yan.
Ah, malayo.
Kaya wala kami gaano dito mga kuwang kamag-anak.
Kilala.
Ako wala talaga. Siya mayroon.
Oh.
Kaya lang babae naman ang pinsan niya.
Okay.
Para pati may sakit si tatay, umuubo.
Oo nga.
Si tatay eh. Nandun, oh. Kaya nandun siya sa gilid.
<coughs>
Oh, dito na po. Ang kahilingan niyo, Nay, ay magkaroon ng bahay.
Gusto pa naman.
Talaga. Yun lang ang kahilingan. At saka yung konting pinansyal naman ang pagkabuhayan namin kung kahit paano para kami maitawid yung buwan namin, pagkain. At hindi naman.
Sobrang bigat po ata talaga ang ano niyo na eh.
Ayun, sobra talaga ang buhay namin eh.
Mabigat po talaga ang nasa ano po ano. Nararamdaman niyo po.
Talaga.
At napaluha po kayo eh. Talagang kailangan niyo po talaga ng ano no.
Kaya ko ang kayo kaya sa anak ni Bal. Nandiyan pa baga si Bal Matubal?
Opo, niyo po si Kuya Bal.
Opo. Ano yun pa pala? Kababayan, taga Mindanao.
Oo.
Pero hindi na po, taga Davao po yan eh.
Saan po kayo sa ano? Mindanao?
Surigao.
Ah, sorry, go naman siya.
Surigao ako. Pasensya ka sa bubong namin at ikuan.
Oo po. Grabe po lang. Ito pong bahay niyo po. Sa inyo po itong lote.
Oo, itong lote na ito.
Mm.
Alam mo, itong lote na ito, pinagsikapan ko talaga na mabayaran ko kasi ang mahal ba ganun. Noon mura lang, 18 mil.
Oh.
Nagtabas kami ng asawa ko dito. Malakas pa ako noon.
Mm.
Nagtabas ako. Ito, tinabasan namin yan. Pinakyaw namin ng 4 mil.
Mm.
Tapos hinulog namin. Tapos nagpinya kami. Yun din ang binayad namin. Kaya itong lupa na ito, sarili ko.
Mga anong taon na po kayo dito nag ano, stay po? Mga
2000, 2005 at ading ano?
2005?
2005. Tagal na pala na.
Oo. Oo.
21 years. 21 years?
Ito.
9 years na.
Hindi.
Kasi noong 2000 nandun kami sa ibaba.
20 years na pala kayo.
Noong 2000 nandun pa kami sa tabi ng kalsada.
20.
Opo.
Mm.
Ay pinaalis kami doon at bawal nga sa amin. Bawal doon magtayo ng bahay na kubo-kubo. Gusto ata building. Ay inilipat kami nung may-ari kasi nito. Bali yung pinsan niya. Sabi, lumipat na kayo doon. Basta bayaran lang ninyo ako, hulog-hulugan. Kaya, pero awa ng Diyos, nabayaran ko na ito lahat.
Mm.
Nung nag-ano pa po kayo kasambahay sa
Yung malakas pa.
Oo, malakas pa ako.
Manila.
Malakas pa siya.
Mm.
Mm. So ngayon, si nanay, di na pwede magtrabaho si nanay kahit
Ah, ngayon,
Eh, hindi na.
mukhang 70 years old, di na pwede.
wala na. Kahit anong pilit mo.
Eh, pero ngayon, pag halimbawa naglaba kami na mag-agom, tinutulungan ko siya paglalaba at hindi naman din kaya. Katulad niyan, tambak ang labahin namin dahil sa ulan. Wala masampayan, ganito, paano masasampay?
Nga po eh.
Mm.
Pati ano, laba, luto, hugas, kayo pa rin po. Kailangan.
Minsan yung apo ko naman yung nakatambak na, lumayas na yung apo.
Oh. Buti nga may apo si nanay, may mauutusan.
Buti nga may bata.
Nag-igib nga siya kanina ito.
Grabe.
Paligid ng sitwasyon.
Salamat naman at nakuhanan ako, puntahan ako ninyo dito.
Sige, ano po, nirefer po kayo sa akin ni Ma'am Juby. Katrabaho ko po kasi yun sa provincial.
Ah, katrabaho mo.
Yung,
Asawa yun ni Kagawad Chavez.
Kagawa daw. Opo.
Kasi doon ako humingi sa kanya ng tulong.
Oo nga. Sobrang bait. Hindi na ata yung bahay eh.
<laughs>
Hindi talaga yung bahay na eh.
Parang ano, ibang klase na.
Nakakatakot po dyan tumira.
Kaya nga, dito na kami nagluto. Eh, yun amin nga, yung kala ng apo ng anak ko. Eh, sabi ko, gamitin muna natin at hindi kami makapagsayang dyan sa kawan. Tumuulan. Basa-basa ako magluto. Kaya, ayun, katulad niyan, ubos na naman ang laman.
Oo.
Ayun ako. Patay na naman <laughs> tayo. Muulan pa.
Subok talaga. Sabi ko.
Layo pa naman nila nanay sa sentro, ano?
Oo. Hirap nga ako pumunta diyan sa labas at maputi.
Pamasa.
Opo. Hirap pati po yung daan doon, no? Hirap ng lakarin.
Hindi man ako pwede lumakad na walang tungkod.
Opo.
Mahina na po. Ano pong mahina niyo po? Kaliwa kanan?
Ito lahat, masakit ito mga ganito. Ito.
Oo.
Pasmado kasi ako nung dalaga pa ako at grabe ako sa trabaho. Kaya,
Oo po. Hindi na. Mabigay tayo na. Kahit konting tulong lang yun, mabigay. Maabot po kaming tulong na yun sa inyo. Kasi kahit sana na yung ano, magamit po itong para ano. Maging pamasahe niyo po, makakuha kayo ng gamot. May gamot na po kayo?
mayroon pa mang kaunti.
Mm-hmm. Ikaw na, ano pong gusto niyo pong ano po, sabihin sa mga kapanood po nito na?
Na, kumari, tulungan naman kami. <laughs> Napayak naman ako.
Hmm.
Magawa lang yung bahay ko. Tsaka yung konting tulong.
Mga pangangailangan. Opo.
Yun lang ang kinukuhan ko. Yung araw-araw na, ibig sabihin, kahit paano may makakain kami na maayos, na habang buhay pa kami. Ay ako'y malapit na talaga ako magpapaalam.
Ay, huwag niyo pong sabihin na ano, grabe.
Mukhang malakas pa naman si nanay.
Malakas pa kayo na eh.
<laughs> Malakas.
Nagulat nga ako sa 80, hindi pa ako naniwala sa 80.
Oo nga eh. Parang ano pa, mga 50 to 60.
Yung grabe naman ito. <laughs> Maniwala naman ako.
Pinapasaya lang namin kayo na. <laughs> At para maibsan po yung kalungkutan nyo.
Opo. At para mawala yung luha ni nanay.
Pinapasaya lang kayo namin. Ayun.
Mas lalong nabata si nanay pag na-smile ay.
<laughs>
Kahit walang ipin.
<laughs>
Pangot. Pangit na nga, pinapapangit na yun.
Pabalik kami dito, Nay.
Okay.
Ay, salamat ha, mga apo ko.
Kaya ito muna. Kaya muna kayo pamasahe. <laughs> Mga apo.
Apo na, mga apo na kita, kayo at
<laughs>
Mga anong gamot po ang kailangan niyo po, Nay?
ano,
Mga kailangan niyo.
yung sa ubo lang at saka yung sa lagnat, saka yung losartan. Ayoko na yung amlodipine, ayoko noon.
Amlodipine. Bakit po?
Hindi ko type.
Panggabi lang po yun.
Ha?
Baka hindi iyang ata si nanay.
Panggabi.
Mayroon ako, madami ako amlodipine, hindi ko ginagamit.
Bakit po, Nay?
Hindi ko type.
Hindi ata.
<laughs> Reseta yun, Nay.
<laughs>
Bawal man yun. <laughs>
Parang manliligaw lang yung gamot. Hindi ko type.
Kaya nga hindi niya i-type.
<laughs> Ayan, nanay.
Hindi si nanay, hindi daw niya i-type.
Smile na si nanay. Mas bumabata si nanay.
Ewan sa inyo.
<laughs>
<laughs> Ano ba nga pangalan ninyo?
Ako po ay si JJ.
Si Gigi ay
JJ po.
Ito po si
siya.
Cedric.
Cedric. Cedric. Siya nga pala, o pwede pa kami nakapagpakilala.
Si Drake.
Pero po kami po ay galing po sa Kalingap.
Ah, salamat.
Ayan po, pinamumunuan ni Kuya Bal. Ayan po. Tapos yung anak niya po na si Kalingap Rab din po kami, K-Boys.
Opo. Opo.
Pag halimbawa bumalik kayo, pwede naman kayo po. Kaya maputik. May daan naman dyan.
Okay lang po.
May daan po yan. Yung magmotor lang po kami, nasa baba lang po nakapark
Sanay na po.
Ah.
na. Ngayon, oh. Okay na lang. Okay po yan? Okay lang po yan?
Oh, ayos lang to. Salamat, salamat.
Mm.
Okay ba, inay? May pang ano na po kayo? Magkano po ba ang bigas, Nay?
Ay, ang mahal ng bigas dito.
Magkano po?
Ang isang kilo, 58,
58? Ay, grabe.
55, 58.
58, 58. Ilang kilo lang yan? Ay, kulang eh. Ito na, idagdagan ko pa.
Wow! <laughs>
<laughs> Dagdagan ko na. <laughs> Dagdagan.
Salamat sa Diyos.
Ha? Dagdagan ko yun eh. Pasensya na at ano lang po.
Nay.
Ay, grabe.
Ay, anak ko.
<laughs>
<laughs> Ako, pinayak ninyo ako.
Ay, grabe.
Grabe. Kawawa man si nanay ay.
<laughs>
Grabe sila.
Deserve niyo po yan, Nay. Mga ano, pagsasakripisyo yung ginawa niyo.
Grabe sila.
Grabe.
Eh, salamat, maraming salamat sa tulong ninyo mga anak ko. Sana'y magpapagpapalain kayo.
Grabe. Mukhang mahirapan.
Mm.
Mahirapan talaga.
Mm.
Ano.
Kailangan niyo po pati makabiling gamot at uso po ngayon. Tana po, Nay.
Okay lang yun, Nay.
Wala kami mga bangko at mahirap lang kami to.
Okay lang po.
Ang pogi mo
Okay lang po.
<laughs> Malakas pa naman po ang mga tuhod namin.
naman.
Oo po, malakas pa naman.
Hindi.
Nagkain po kaming balot.
Balot lang po ito, dalawang klase pa isang araw.
<laughs>
<laughs>
Baka ma-high blood kay katulad ko.
Ay, opo. High blood po kayo.
Ay, hindi.
Ilan po ang BP niyo po?
Low blood po kami.
Minsan eh 180 over 120.
Grabe. Madala ko ng pang-BP guys pag sunod na ano. BP kasi na.
Sige nga, at hindi na ako na BP.
Saktong-sakto na yung nurse ng Kalingap yung naka ano,
Nurse po ng ano.
Ang layo naman kasi ng bahay nila.
<laughs> Oh.
Nahirapan ako. Hindi na nga ako kaya magpunta-punta dyan.
Nurse po ito na yun.
Masakit.
Pwede pong ano, ma-check upan sila.
Ah, nurse ka? O, kaya naman pala. Sige nga, check upin mo ako.
<laughs>
<laughs>
<laughs> I-check upin natin si nanay.
Wala ka naman dala ata.
Wala pong dalang pang BP ngayon no, Nay.
Ay, dyan sa susunod
Apo,
Opo.
magdala ka.
sunod po.
Pagbalik ko po dito, Nay.
Bipihin mo kami.
Opo.
Lalo na ka, anak ko ng taba ng bigay ng kapitbahay. Mag-alaga ko na high blood.
Nako. Bawal yun sa'yo na. Yung taba.
Paano walang ulam?
Ano? <laughs>
<laughs> Ngayon, meron na eh.
Oo, bibili kami ng isda dyan mamaya.
Yan.
Ayan nga, wag buksan mo yung kuwan, taba yan.
Saan po ba na yung ano, bilihan dito?
Ay, bawal po yun sa'yo, no? Taba.
Bawal nga. Ay, pinagtiyagang kamuti ang kinain ko at saka
Kamote na lang na, huwag na po kayo magtaba. Delikado po ang taba na yun. Ah, grabe.
ay, Diyos ko, salamat po, Panginoon ko. May grasya dumating sa akin.
Oh.
Opo.
Saan po dito na yung ano?
Ano pangalan mo?
JJ po, JJ.
Ay, Gigi.
Opo, siya si Cedric.
Cedric po. Cedric.
Ah, Cedric. Ano apelyido mo?
Sa
Ako po, ano, sa Purko.
Sa Purko.
Mm.
Ano niyang gamot? <laughs> Yung gamot baga sa Ebon eh.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Alam niya gamot is.
Masayahin talaga si nanay eh.
Ano si nanay? Yun na yung apelyido ko nun.
Jolly.
Ay, ikaw ano na apelyido mo?
Tapia po.
Tapia.
Ano? Tilapia.
<laughs>
<laughs> Sakto, isda ang bibili ni nanay. <laughs> Baka nay tilapia.
Tilapia. <laughs>
<laughs> Prito.
Ano ka?
<laughs> Napangiti natin si nanay.
Sabi sino? Grabe ang ngiti niya yun.
Parang muris.
Para iyak sini, grabe.
Si nanay.
Ay, thank you na kasi grabe po yung kwento nyo. Nakakaantig po. Saka,
May totoo naman ay hindi ako nagsisinungaling. Hindi ako nanluloko ng tao.
Nay, kung ano, galing po kayong Mindanao, kailan pa po yung last niyong uwi?
Ay naku, matagal na ako dito. Nasa 50 years na ako.
ay, 50.
Ay, hindi ka na po naka ano?
Kaya pala 20, hindi pa pala.
Hindi na ako nakauwi. Ito lang ang pamasahe. Ang mahal ng pamasahe.
Yun, Nay, maraming salamat na yan. Hindi na kami magtatagal po.
O sige, salamat, salamat uy, kung kailan ka ba babalik. <laughs>
<laughs> Bibiglain na lang namin kayo, Nay, katulad ng nangyari ngayon. Binigla namin kayo.
Oo nga eh. Baka mamaya eh.
Kaya naiyak ka eh.
Anda mo to eh. Kaya ayaw ko lumabas. Yung suot kong short, punit. <laughs>
Yung shirt niyo po ngayon.
Kaya ayaw ko tumayo.
Hindi, okay lang po, Nay. Okay lang. Grabe po ang kwento ni Nanay Linda.
Grabe.
Hindi.
Nakakaawa bro.
Sobra, grabe. Grabe talaga yung ano, yung Yung bahay nila. Yan yung bahay nila, oh.
Mm.
Yan, nasa likodan po namin. Sobrang grabe.
Tas grabe ang pagtitiyaga. Pero kahit yung ano, yung pinagdaanan nila, nakukuha pa ni nanay ngumiti ng ano, ng maganda.
Ngumiti kaya. Pero ano, ramdam ko yung bigat ng ano niya eh, ng damdamin niya eh.
Mm.
Kaya napayak siguro si nanay kanina.
Mm. Kahit nga ano, pipigil siya mag-iyak.
Kasi, oo, nagpipigil.
Parang gusto niyang ngumiti pero ano, natalo nung ano, lungkot.
Oo. Natalo ng lungkot kasi grabing ano, yung kalagayan pala ng nanay dito.
Oo.
Kahit ikaw bro, kaya mo din mga ano, mga ganyan.
Pag pag-imagine ko lang kung ako diyan parang nakaka-depress bro.
Sobra ano, ang lungkot sobra.
Hmm. Ang lungkot.
Alam mo yung ini-stayan mo pa, parang wala kang tiwala kasi pwedeng ilang araw lang or siguro ilang bagyo lang yan, tumba na agad yan eh.
Mm. Parang tutumba na, eh. Mm.
Grabe po, oh. Yan oh.
Kunting ano na lang yan, hangin.
Yung hangin na lang. Ano yan, tumba yan.
Tutuusin isang sipa lang yan.
Oo, baka isang sipa lang.
Tutumba na nga yan.
Mm.
Ha?
May tali lang yan, oh. Tinalian ng asawa ko yan, oh. Mga tali.
Ah, okay, ito.
Parang isang sipa na lang po
Oh.
Kaya hindi natumba yan.
'to, Nay.
At may tali.
Parang lahat na sasama.
Matibay yung tali.
Matibay ang tali.
Kaya nga, eh.
Pwede.
Ito sa ulo ninyo, oh, yan.
Opo, ito.
Ah, sa puno na bro, oh.
Ito, ito.
Sa puno.
Ito, ito guys, oh.
Mm.
Grabe.
Puno na lang ano, naka-support.
Grabe to. Grabe to.
Tumba na sana yan.
Yan po sa mga, ano po, sa mga naantig po sa kwento ni Nanay Linda po, panood.
Sa mga nakanood po ngayon sa vlog ni JJ.
Sa mga hindi po nag-skip ng ads po, maraming salamat po. Malaking tulong po yun kay Nanay Linda at sa pagcha-charity natin, mga Kalingap. And siyempre support niyo rin po, Kalingap Cedric.
Ay, opo.
Ayan.
Kahit walang upload. <chuckles>
<laughs> Mag ano na din po yan, mag-upload na din yan guys kasi ito na.
Opo.
Ito na yung bagong taon, bagong Cedric.
Grabe ano? Mm.
<laughs>
Dalawang matanda po nangangailangan ng tulong. Saka may mga ano, nararamdaman sa kalagayan nila. Mm.
Ayan po, sa mga gusto pong magpaabot po ng tulong, ayan po, bukas po ang aking Facebook page po, Kalingap JJ, ayan po. Tining! Ayan po.
Message po.
Feel free to message po and reply po namin kayo, mga Kalingap. And syempre, pwede naman po kay Ced din kayo mag-message po sa
Beng, beng.
Opo.
kanyang page, Kalingap Cedric po, sa mga nais pong tumulong kay Nanay
Ito ko to, nakakuha ng
Kay Nanay Linda.
Linda. Grabe po, no? Yun kay Nanay Linda saka
Nay Linda and Tatay Ricardo po.
may bawas na.
Ito na, inuubo na si tatay.
inuubo kasi sobrang ulan.
Yung may bawas ng tubig.
Alam niyo po, ang hanap buhay lang nila ay mag-uuling.
Oo.
Ang marami pong buwan dito na grabe ang ulan kaya wala pong hanap buhay, mga Kalingap.
Mm. Parang simula November pa at
Grabe yung sunod-sunod po ang bagyo dito guys, parada. Kumbaga.
ilang buwan na rin makakatayong ganun.
May tubig.
Grabe. Kaya kailangan talaga ng tulong nila Nanay Linda.
Bawas na yung bawas.
Kaya po maraming salamat po sa mga nagpanood po at hindi po nag-skip ng ads, mga Kalingap.
Opo. Maraming salamat po sa pagsubaybay.
Maraming salamat po sa inyo. And yan po. God bless us all.
Malaking tulong na po yun. Thank you po.
Akin na daw.
God bless.
Maraming salamat po.